Bakit may dilaw? Ang sakit. Hindi pa ako makaihi ng maayos.
Han, anong ibig sabihin nito? Bakit may alak ka sa bag mo? Akala ko ba in-invite ka ng mga tropa mo para mag-church? Magiinuman ba na naman kayo?
Honey, let me explain. Ano kasi,
Han, biro lang. Ano ka ba? Okay lang yun. Tsaka, gusto ko, before tayo ikasal, mag-enjoy ka. At gusto ko na huwag mong isipin na sinasakal kita. Kaya gawin mo mga gusto mo. Just go on, Han.
Sure ka ba, honey? Hindi ka talaga magagalit sa akin?
Ay, syempre naman, Han. Oh, siya. Mag-ayos ka na. Baka hinahanap ka ng mga tropa mo. Magiinuman pa kayo.
Sige na, honey. Aalis na ako, ah.
Sige, Han. Mag-ingat ka.
Oo, honey. Sige na. Bye-bye. Love you.
Love you too.
Cheers!
Cheers!
Pare, maraming salamat ha. Kasi nandito ka pa rin, nakasuporta ka pa rin sa akin kahit anong gawin ko.
Siyempre ba? Pero alam mo pre, bilib na bilib ako sa'yo, promise. Yung kasal mo next week, pero nandito ka pa umiinom. At may kasama ka pang chicks, ang tindi mo.
<laughs> Siyempre pare, walang magbabago. Kahit na ikasal ako, eto pa rin tayo. Babaero pa rin ako.
Pero magkikita pa rin tayo kahit may asawa ka na. Matitiis mo ba ako?
Siyempre naman, hindi kita matitiis.
Yan gusto ko sa'yo eh.
Basta pre, huwag mo ko idamay ha. Alam mo, kilala ko yung fiancé mo. Baka mamaya kung anong mangyari, mag-ingat ka lang.
Huwag kang mag-alala, pare. Actually, nagpaalam pa nga ako sa kanya bago ako umalis ng bahay. <laughs> Na magiinom ako. Kaya wala kang magiging problema. Paano, pare? Pwede ko bang mahiram na tong kwarto mo muna?
Ang lakas mo sa akin, pre. <laughs> Sige, iwan ko muna kayo ha.
Huwag kang mag-alala, ako na bahala sa pare mo. Papaligayahin ko muna bago ikasal.
Pare, maraming salamat ulit.
Sige, sige.
Hmm? Ready ka na?
Bakit may dilaw? Ang sakit. Hindi pa ako maihi ng maayos. Ano kaya nangyari sa akin? Matawagan ko si pare.
Hello?
Hello, pare. May itatanong sana ako sa'yo eh.
Ano yan?
May nangyari kasi sa akin eh. Pare, kaiihi ko lang pare, pero alam mo yun, may dilaw-dilaw, saka ang sakit, saka amoy malansa pare.
Oh, mahapdi ba?
Oo pare, hindi ko alam kung ano to eh.
Nako pare, nabiktima ka. Alam mo yan, tulo yan.
Ha? Anong tulo? Bakit pare? Eh, ganun ba yun? Ganun ba yung sintomas nun?
Oo, mahapdi. Masakit. Tapos may dilaw-dilaw lumalabas eh, no?
Naku pare, isang linggo na lang, ikakasal na kami nung mapapangasawa ko. Ano kaya gagawin ko nito pare?
Ay nako pre, advice ko lang sa'yo. Sabihin mo sa fiancé mo, unahan mo siya kaysa malalaman niya. Maproblema ka dyan.
Sige pare, salamat ah.
Sige, sige.
Honey, bakit ganyan ka? May problema ba?
Han. Han. May sasabihin ako sa'yo.
Actually, may sasabihin din talaga ako sa'yo. Pero sige, mauna ka na.
Han, sana mapatawad mo ko. Pero may infection ako. Matagal na kitang niloloko, Han.
Bibingka, delivery! Bibingka.
Ayos ah. Bagong gimmick na naman.
Siyempre, para di tayo mahuli ng asawa mo. Ano, wala ba siya dyan?
Wala na. Tara na.
RC! RC!
Oh, ba't hinahanap mo si RC? Eh, nandito naman ako.
Siyempre, eh kung nandito pa si RC, di nahuli pa tayo.
Wala na siya. Ano? Tara.
Infection? Pero, oh, Han, saan mo nakuha yan?
Han, kasi hindi ko akalain na magiging ganito eh. Ine-enjoy ko lang naman yung mga araw na single pa ako. Kasi kakasal na tayo eh. Pero hindi ko akalain magkaroon ako ng sakit na ganito. Sorry.
Tagal mo na pala ako niloloko. Paano to? Siguro, pag umaalis ako ng bahay, pinapapasok mo dito yung lalaki mo, no? Tapos, nagiinuman kayo sa kwarto. Tapos, doon yung ginagawa yung mga dapat niyong gawin.
Han, sorry na, Han.
Siguro, kaya pinapayagan mo rin ako na mag-inom ako sa mga kaibigan ko kasi nag enjoy ka dito, no? Siguro pag wala ako dito, lagi mong pinapapasok dito yung lalaki mo, no?
Han, hindi ko naman sinasadya eh.
Siguro, pati mga kaibigan mo, si Nicole, saka si Honey, alam niya mga kalokohan mo, no? Pinagtatakpan ka lang. Sabi ko na nga, be.
Han, give me another chance.
Wala na. Wala nang isang chance. Umalis ka na dito. Wala nang kasal na matutuloy.
Pero Han,
Wala na! Niloko mo na ako eh. Saka, baka mahawa pa ako sa'yo kapag ka nagsiping pa tayo. Umalis ka na dito! Loko mo lang pala ako. Oh, shit, di ka na ako mahuli dun. Buti, siya yung umamin agad. Paano